Uy, bibili ka? Anong bilhin mo? Dali. Kay bibiyahe pa tayo. Oh.
Para sa sandwich. Gusto ko nun.
Ito? Peanut butter?
Oo, butter.
Oh, sige, oh. Ito ba yun? Anong tatak? Kimoy. Kano ba itong Kimoy? Hawakan mo. Oh. Ano pa?
Hindi ako muna iba.
Ko, ano ba itong gusto nito?
Ito, condense.
Pagkain na naman na ano to? Ano yan?
Saan yung condense? Anong condense ko?
Ito lang.
Ano na sila?
Oh, walang ibang.
Oh.
Papa, Papa.
Ko. Ang hirap mo mang ganito. Oh. Ano pa? Go grocery daw siya. <laughs> Mag-grocery daw siya, mga guys. Mag-grocery, mag-grocery ka? <laughs> Anong hawak mo? Anong hawak mo? Patingin nga.
Gusto ko sana ketchup.
Hindi mo makikita yung laman.
Papa, gusto ko sana ketchup.
Ay, nako.
Wag lang.
Huwag na lang, babiyahe pa tayo eh. Mamaya na pagbalik. Kala ko ba bibili kang ice cream? Kala ko ba bibili ka ng ice cream? Dali na kayo, mabiyahe pa ta. Ano ba yan? Ay nako, hindi yan ice cream. Hindi yan maano. Huwag yan. Mahal yan. Kasya lang pera natin. 100 lang pera natin eh. Ito. <laughs> Ito, 100 lang pera namin. Oh.
Lakol.
Ha? Andun yung ano, yung ice cream. Ito, dito, dali. Andito kami sa Dali, guys. Ano nga ito pinasukan natin? Alfamart ba to? Ano ito pinasukan natin? Ay, nako, kung sabi mo, ice cream bilhin mo. Ito, ice cream, oh. Andito yung ice cream. Saan? Ice cream na lang. Cheese, sige nga, buksan mo nga.
Tikman mo yan. Ice cream yan.
Oreo.
O, yan na lang. Tara, sunod na naman. Babalik tayo. Oh, huwag mo.
Mamaya.
Tanong mo kung magkano yan. Tapos na siyang ng grocery. Tapos na. <laughs> Tapos na si Lira mag-grocery.
Uy, wait lang pa.
Ha? Lakasan mo kasi hindi ko narinig. Ano? Ha? Alalahanin mo, 100 lang ang pera mo. Ano na nabili mo? Ano mo na nabili mo? Ano pa?
Yan. Gusto ko sana ito eh. <laughs> Okay lang sana.
Saan dyan?
Buhat ko lang ito.
Ito.
Tingnan mo na duli.
19.
19 yan? Yogurt yan eh. 47 yun yan. Ito?
Mm-mm.
Okay. Dami yung nabili. <laughs> Ubos ang pera.
Angat lang.
<laughs> Oo, ito na mo. Short ka dyan.
Mahirapan ako.
Hirap mo din. Okay lang ah.
Short ka dyan. Ah.
Hirapan ako.
<laughs> Nahirapan daw siya.
Ikaw na pa.
Ikaw na, para matuto ka. Oo, hawakan mo ang pera mo. Ganito, mamili dito ha.
134.75. Sino nagtanong? Si Pia. 137.
137. Oh, short. <laughs> Short yung 100. <laughs> Mabuti may 100 ako. Loko ka na ka.
Thank you, sir. Next po.
Oh, kunin mo na, bitbitin mo na.
Ano ba?
Ah, dali. <laughs> Doon yung jeep namin, no? Go grocery na siya.
Hawakan mo ko.
Bebe, ako maghawak, be. Ay, hawakan mo, hawakan kita.
Hawakan mo tapos. Di mo ako hawakan. Paano yan?
Biyahe na kami, guys. Biyahe na kami. Sabihin mo, biyahe na tayo.
Biyahe na kami, guys.
Ah, ang daming binili, oh.